Hi guys, it's Vlair's TV here. So, kung mapapansin po ninyo, nasa loob po ako ng bus because it's holiday today here in Hong Kong. So, ayan, i-enjoy natin ang holiday na to. So, for today po, magha-hiking po kami kasama ng aking mga kapatid, ang aking mga kaibigan, ayan. So, tara, samahan niyo po ako sa aming pong paglalakbay. So ngayon, nandito ako sa Choo Kim Leng. Bali, bumaba ako kanina sa bus. Interchange tayo guys, no? Pupunta tayo ng Po Lam. Doon ko i-meet up yung mga kaibigan ko at saka yung kapatid ko.
請勿靠近車門，請不要靠近車門。Please stand back from the train door.
Yeah!
Simulan na.
Ayun na, nauna.
Sa mukha nga bayi.
Ayan. Sige, lakad pa. <laughs> Ayan, saan kami pupunta?
Good morning, good morning.
Good morning! Ayan. So, nandito na tayo sa bundok. Sa bundok. So, inalis ko na yung mask kasi nga para makalanghap tayo ng fresh air, o di ba? Preskong hangin. Si Sarah. I think naman wala ng COVID dito. Okay pa, te. <laughs> Okay pa. Ayan. Nakakahingal. Sa pictorial na nagaganap sa taas. Ayan. Ang lamig, ang sarap dito. Parang sarap ulit-ulitin. Sana all. Ayan. Ang lamig. Sobrang lamig talaga ng ano guys. Ng hangin. Ang presko. O, diba? Talagang, ayun, maano lang talaga siya. Nakakapagod eh. Ayan. Grabe hinga. Ganda ng music ni ate. Break daw. Ginutom ako. Ayan. So, ito yung mga panahon na wala akong pakialam dun sa mga kasama ko. Kakain ako.
Huh. Ang layo pa. Ito yung resulta sa hindi nag-almusal tapos nag-hiking, o diba? <laughs> Pagdating talaga sa ano, lakaran, gugutumin ka talaga. So advice ko lang, pag gusto nyo mag-hike, dapat kumain talaga kayo guys, no? Para di kayo gutumin. Kapagod. <laughs> Kagutom. Echos. So baba tayo. Hi guys! So ito na po yung Little Hawaii ng Hong Kong. Ayan. So nakaka-refresh talagang lahat ng stress mo mawawala. Like, wow.
Stress free.
Stress free. <laughs> Stress reliever talaga siya guys. Ayan o. Woo! Grabe yung hangin. <laughs> Feel na feel yung hangin, no? Ayan, sana all! Ayan. Sexy nung kasama ko.
Ayan. So, pauwi na po kami. Grabe. Yung paglalakbay na to. Super saya, super nakakagaan ng pakiramdam. Like, sana maulit muli. Ayan guys, makikita nyo. Diba? Ayan. So, that's it for today. <laughs> Yan na yung adventure namin guys. Pauwi na kami. Kung kanina, paakyat kami, bumaba kami ng Po Lam. Ngayon pauwi na kami. Ibang direction naman yung tawag nito, bababaan namin. Bali, Hang Hau. So, yung mga kasama ko nandun na. Ayun, layo na nila. Siyempre, ito, bit-bit ko, basura. Kasi, ang pangit lang talaga. Like, ang ganda-ganda ng place, yung nature, tapos, tatapunan mo lang ng basura, iiwanan mo lang ng basura. So, maging ano din tayo, no? Ingatan natin yung ating kalikasan. Although, hindi naman kami taga rito talaga sa Hong Kong. Pero syempre, di ba? Kung ano yung pag-iingat nila sa kalikasan nila dito. Ganon din tayo. So, ayan. <laughs> Basura namin. Dapat itapon sa tamang lugar. Kaya pa! Hoy! Kaya mo ka! Super nag-enjoy naman kami sa adventure namin. So, sana po nag-enjoy din po kayo, no? Yan. So, see you next time! This is Vlair's TV saying bye! Yeah! Sarap sa feelings. Ay, gusto mo picture?
Ano? Ano sabi niya? Hello lang.
Nasaan na tayo?
Actually guys, nawawala kami. <laughs>